First time makapasok ni Paulo Avelino sa headquarters business bag ni Kim Chiu. Ipinasilip ang mga nagagandahan na bag na ngayon ay napalago na ng aktres. Napapangiti naman ang aktor sa pagiging masipag ni Kimmy. Sino ba naman kasi ang hindi magiging proud sa babaeng ito? Sa kabila ng busy schedule sa trabaho, araw-araw napaka-hands-on pa rin sa bag business. Thankful na laging nariyan si Ate Lakam para maging katuwang niya sa pagpapalago ng negosyo. Mas lalo tuloy bumibilib ang lahat sa sipag niya. Naikwento naman ng aktres noong bata pa lamang siya ay naturuan na ng kanyang ina sa pagnenegosyo. Noong maliit pa lamang sila ay may tindahan na pinapalago. Nadala niya ito hanggang paglaki. Patunay na kahit wala, kan- wala na ang kanyang ina, ay dala-dala pa rin ang mga bagay na natutunan nito. Maganda ang pagpapalaki ng mga magulang. Sino ang hindi hahanga sa kanya? Bata pa lang, mataas na ang pangarap. Naging breadwinner sa pamilya. Nakapagpatapos ng mga kapatid. Ito nga ang ilang komento. Kung ako kay Paulo Avelino, hindi na ako papayag na mawala si Kimmy sa buhay ko. Full package na sa totoo lang. Sa panahon ngayon, mahirap makahanap ng ganitong babae. Hindi puro ganda ang alam. Magiging maganda ang future ninyo o kinabukasan ng magiging anak once na si Kim Chiu ang makakasama habang buhay.